Hello guys! Bumabiyahe kami ngayon. Papunta kami ng Tabangao, Batangas. Alam mo, alas sais pa lang oh. Ang tindi na ng sikat ng araw. Ayun, papunta na kami ng Tabangao para maligo, mga guys. Ayan, naliligo na yung mga apo ko, oh. Ayan. Ang babaw lang yan, ang babaw, napakalayo ang babaw niyan talaga. So, hindi, hindi ka mag-alala, lalo na kung may mga kasama kayo mga bata, dahil mababaw lang siya. Isa pa, siyempre may buhangin. Ayan. So, sampung piso lang ang entrance fee. Andun yung mga cottage, three hundred. Ayan po kami, ang mga anak ko, oh, yan.
So, maraming cottage dito. At saka, ang kagandahan dito kasi ang init ay hindi siya mainit dahil may pader ba, may puno sa likuran namin. Kaya ang init ng panahon o yung sikat ng araw, uh, magiging maramdaman mo lang sa bandang tanghali na. So, doon namin naramdaman yung sobrang init sa tanghali.
Tabangao, Batangas City.
Lalagay ako ng sunblock kasi alam nyo na, mainit ang panahon. Magkakasunburn tayo. Ang tindi pa naman ng init ng panahon ngayon, di ba? Kaya, ayan. Bago lumublob. Yan, ituloy mo yung sayo.
Sinali tata yan eh.
Kasya pa yan sayo. Yan, anak ko, yung bunso ko. Lalagay ng ano, nag-absent sa eskwela para lang sumama dito sa pagliliguan.
Sina-absent nyo.
Ano?
Sina-absent nyo.
Ah, na-absent? Pinabsent ba kita? Pwede ka naman pumasok eh. Ikaw lang sadyang ayaw pumasok. Kasi sabi mo, naiinitan ka. Naiinitan. So, dito kami. Pupunta na ako ngayon sa aking mga kasama. Ang dami. three hundred ang bayad dito isang cottage. Mura lang, di ba? Mura lang. At basta ang mahalaga, makaligo ka na. Binaon, binaon ko siya sa buhangin kasi sabi nila, pag ang isang taong may stroke, mas magaling, mas mabilis gumaling kapag ibinabaon sa buhangin ang binti. Yung buhangin na talagang nasa dagat, ha. Ayan.
Ang pinunta talaga namin dito upang maligo para mabilis ang paggaling niya.
Ito palit na ano, sequence.
Daming pasahero, no? Daming pasahero yung Sequin, oh. Saan papunta yan?
Saka na ano ng resort yan.
Resort? Ano nga bang pangalan ng resort na yon?
Super bad.
Interval?
Baka punta ng resort. Dami, dami pasahero. Ba't parang ayaw?
Oh, kanina pa nga yan, hindi nga maalis-alis eh. Baka ano, hindi kaya. Parang, parang overload. Hindi ba overload sila?
Andar naman eh, nakalutang doon siya.
Pero tigil-tigil. Diyan ka muna ha, iwanan muna kita at ako'y maliligo. Maginaw ah, hindi kasi ganong mainit ngayong oras na to. Nag-iihaw yan sila, Toy. Parang isda yun, Toy, no?
Magkano kaya isda na eh?
Parang may isda eh.
Baka mahal, ba't walang bumili?
Kaya nga.
<laughs> Kanina! Hindi ko kilala.
Hindi na, no? Hindi na.
Okay mga guys, um, titigil na ako, ahon na ako. Thank you for watching mga guys. Ha. So, medyo mainit-init na rin ng konti.
Ayos yung bangka na yun, walang katig.
So, pahinga na muna ako. Maraming salamat. Please subscribe to my channel.